Bago magsimula ang ating talakayan, inaanyayahan ko si Malu na pangunahan ang ating panalangin. Amen. Magandang umaga, mga bata. Ngayon, sino lumiban sa klase? Abay, magaling, lahat ay dumalo sa ating klase ngayong araw. Bago tayo magsisimula sa ating talakayan, irerepresenta ko muna sa inyo ang ating mga alituntunin gamit ang acronym na salitang STAR. Una, sumunod sa mga patakaran. Pangalawa, tumulong sa kapwa. Pangatlo, alagaan ang kagamitan at kapaligiran. At panghuli, respeto sa sarili at sa iba. Naalala niyo pa ba ang ating tinalakay kahapon? Okay, Glenn, ano ang ating tinalakay kahapon? Magaling, ang ating tinalakay kahapon ay patungkol sa mga ornamental na halaman. Ngayon ay ating tukuyin ang nasa larawan. Isulat ang tama kung ang mga sumusunod na larawan ay tungkol sa pagkakitaan mula sa mga ornamental na halaman at mali kung hindi. So, unang larawan ay tama o mali? Okay, ang unang larawan ay tama. Pangalawang larawan. Okay, tama. Pangatlo. Okay, ang pangatlong larawan ay tama. At pang-apat, ito ay mali. Magaling. Panglima, ito rin ay tama. Ngayon, may ipapakita akong larawan sa inyo at obserbahan niyo ng mabuti dahil may mga katanungan akong inihanda sa inyo. Nagkakaintindihan ba tayong lahat, mga bata? Magaling! Okay, so ito ang larawan. So base sa larawan na ipinapakita ko sa inyo, mga bata, ano ang inyong naobserba? Okay, ito ay tungkol sa kalikasan. So ano ang nangyari sa kalikasan base sa larawan? Okay, paghambingin at ibigay ang inyong obserbasyon. Okay, magaling. Sa kaliwang banda ay unti-unting nasisira ang kalikasan at sa kanang banda naman ay maraming hayop ang nakatira at masaganang tingnan. Magaling, mga bata. Okay, so sa nakikita niyo sa kaliwang banda, magiging masaya ba kayo kung mangyayari ito sa totoong buhay? At bakit? Okay, hindi. Dahil ang kalikasan ay karugtong ng ating kalusugan. Magaling. Ano kaya sa tingin niyo para hindi masisira ang ating kalikasan? Okay, para hindi masira ang ating kalikasan ay kailangan natin na magtanim ng mga halaman o mga punong kahoy. Mahusay.
Ang ating paksa sa ngayong araw ay patungkol sa pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental para sa pamilya at pamayanan. Ngayon ay babasahin natin ang ating layunin upang may gabay tayo sa ating talakayan. Una, natatalakay ang pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental para sa pamilya at sa pamayanan. Pangalawa, nakapagguhit ng simpleng plano ng halamang ornamental para sa bakuran o paaralan. At panghuli, naipapahayag ang kahalagahan ng halamang ornamental sa kalusugan at kagandahan ng kapaligiran. Ngayon ay may gagawin tayong aktibidad at hatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Handa na bang lahat? Magaling! So, basahin muna ang nakalagay sa harapan at sagutan ang mga tanong. Pagkatapos ay ibahagi niyo ito sa inyong kaklase. Nagkakaintindihan ba tayong lahat? Okay, so bibigyan ko lamang kayo ng 3 minuto sa inyong gagawing pangkatang talakayan at 2 minuto sa pagbabahagi. Maaari na kayo magsimula. Tapos na bang lahat? Okay, maaari niyo ibahagi inyong aktibidad. Mahusay, mga bata. Kumusta ang inyong ginawang aktibidad? Abay, magaling kayo ay nasasayahan. Naniniwala ba kayo na ang halamang ornamental ay nakakatulong sa ating kapaligiran? Magaling, dahil ito ay nakatulong sa paglilinis ng maruruming hangin sa ating kapaligiran. Napakahusay, mga bata. Nakikita niyo ba din ang kahalagahan ng gawaing inyong isinagawa? Abay, mahusay. Dahil tapos na natin tatalakayin ang halamang ornamental at kung anong ibig sabihin nito, ngayon, ating alamin na ang pagtatanim ng mga halamang ornamental ay may mabuting epekto sa ating mundo. Maraming kapakinabang ang maidudulot sa mga mag-anak at pamayanan ang pagtatanim ng halamang ornamental. So, mga pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental. Una, nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. Ito ay kumakapit ang mga ugat ng mga punong ornamental sa lupang taniman kaya nakakaiwas sa landslide o pagguho ng lupa. So, ibig sabihin, mga bata, na mga punong ornamental ay nakakatulong din sa pag-iingat sa pagbaha dahil sa tulong ng mga ugat nito. So, nakita na ba kayo ng pagguho ng lupa o pagbaha, mga bata? Okay, so ano ang sa Ingles ng pagguho ng lupa? Magaling, ang Ingles sa pagguho ng lupa ay landslide. Magaling. Sunod ay naiwasan ang polusyon. So gamit ang mga halaman o punong ornamental, naiwasan natin ang polusyong dulot ng maruruming hangin na nagmumula sa usok ng sasakyan at marami pang iba. So katulad ng usok ng sasakyan, ano kaya sa tingin niyo ang nagbibigay ng maruruming hangin?
Okay, magaling, basura. Isa din ang basura sa nagbibigay ng maruruming hangin at saka mabaho pa. Pangatlo ay nagbibigay lilim at sariwang hangin. So may matataas at mayabong na halamang ornamental na maaring itanim sa gilid ng kalsada katulad ng isang lugar na pwedeng masilungan ng mga tao. So sinasala ng mga punong ornamental ang maruruming hanging sanhi ng usok ng tambutso, pagsusunog at napapalitan ng malinis na oxygen na ating nilalanghap. Ngayon, magbigay ng pangalan ng halaman o punong ornamental na nagbibigay sariwang hangin na maaari nating itanim sa gilid ng kalsada. Okay, Luwayen? Okay, magaling. Kalachuchi, ilang-ilang, at pine tree. Magaling. Pang-apat ay napagkakakitaan. So, maaaring maibenta ang mga halamang ornamental na hindi na itanim o mapunla sa paso sa mga itim na plastic bag o lata ng mga halamang ornamental na pwedeng ibenta. So, ibig sabihin, ang halamang ornamental ay ito ay nagiging pera para panustos sa pang-araw-araw na gastusin. So, alam niyo ba na sa panahon ng pandemya ay di ba maraming mga tao ang nagkakainteres sa pagtanim ng mga bulaklak? So, ano ang tawag sa mga taong mahilig magtanim ng mga bulaklak, mga bata? Magaling, kung babae ay plantita at kung lalaki naman ay plantito. Mahusay! Sa panahon ng pandemya, maraming mga tao ang nakikipagpalit ng bulaklak o barter kung tawagin. Minsan din ay binibili nila ito. So katulad ng mama ni teacher, mama ko kasi yung mama ko plantita noon, tapos maraming bumibili sa amin ng banda na bulaklak or orchid na bulaklak at kada bagong sanga ay maraming bumibili at nakahalaga ito ng 100 piso. So minsan, bumibili sila ng 10 sanga. So ilan ang matatanggap sa mama ni teacher? Maaari ba kwentahin dito sa harap, Christina? O maaari bang kwentahin kung ilan ang total na matatanggap sa mama ni teacher kung ang isang sanga ay nagkakahalaga ng 100 o 100? Okay, magaling. Ang sagot ay 1,000. So, ibig sabihin, pwede natin gawing negosyo ang halamang ornamental. Panghuli or panglima ay nakapagpapaganda ng kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagtanim ng mga halamang ornamental sa paligid ng tahanan, parke, hotel at marami pang ibang lugar, ito ay nakatawag ng pansin sa mga dumadaan na tao, lalo na kung mga ito ay namumulaklak at mahalimuyak. So bakit kaya nakakaagaw pansin ang mga bulaklak, mga bata? Okay, dahil sa iba't ibang kulay nito at talagang nakaagaw pansin talaga. Mahusay!
Ngayon, mayroon kayong aktibidad na gagawin patungkol sa ating aralin ngayong umaga. Kayo'y hatiin ko sa dalawang grupo. Ang inyong gawin ay gumuhit kayo ng simpleng plano ng halamang ornamental na maaaring itanim sa bakuran ng tahanan o paaralan. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto upang maipresenta dito sa harapan upang ipaliwanag ang inyong iginuhit. Narito ang criteria para sa ating pangkatang gawain. Una, disenyo, 30% o 30%, pagkakaisa 15%, kaayusan 20%, kaugnayan sa paksa 20% at pagpapaliwanag 15%. Naintindihan niyo ba ang ating aktibidad na gagawin, mga bata? Okay, simulan niyo na ang inyong presentasyon o unang pangkat. Magaling. Susunod, pangalawang grupo. Ngayon, alam kong naintindihan niyo na ang ating aralin. Dahil dyan, may mga katanungan akong inihanda sa inyo. Okay, ano ang ating tinalakay sa araw na ito? Magaling. Ang ating tinalakay sa araw na ito ay patungkol sa pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental para sa pamilya at pamayanan. Pangalawa, anong klaseng epekto ang pagtatanim ng halamang ornamental sa ating kalikasan? Okay, ang magandang epekto po dahil nakatulong ito sa ating kapaligiran o kalikasan. Tama. Ngayon, base sa ating tinalakay kanina, magbigay ng isang pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental at ipaliwanag, Glenn. Magaling. Isa ay ang nagpapakakitaan. Ito ay maaaring maibenta ang mga halamang ornamental at ito ay nagiging pera para panustos sa pang-araw-araw na gastusin. Magaling. Ano pang mga pakinabang sa pagtatanim ng ornamental? Magaling, nagbibigay ng sariwang hangin. Ano pa? Magbigay ng tatlong pakinabang. Okay? Nagpapaganda ng kapaligiran, naiiwasan ang polusyon, at nakapagpipigil sa pagguho ng lupa at baha. Tama. Dahil dyan, bigyan na natin ng masigabong palakpak ang ating sarili. Okay, ngayon, may sasagutan tayo. Okay, panuto, lagyan ng titik T kung ang pangungusap ay tama at titik M naman kung mali ang pangungusap. Okay, tapos na ba mga bata? Ngayon, kunin niyo ang inyong buong papel para sa ating takdang aralin. Isulat ito mga bata. Tapos na ba mga bata? Magaling. Okay, so paalam mga bata.